Okay mga boss, welcome back. May gagawin tayong, ayan oh, Joson. So madalang lang tayo maka-encounter ng Joson dito. Ang problema nito, sabi ng may-ari, bigla daw humina yung kabila. Tapos, ano yun, parang sabi niya nang kinabukasan daw pag-testing niya, parang may nangamoy daw sunog dito o ano, para daw may nasunog, may amoy sunog sabi niya. So tinitingnan ko to ngayon kasi kakatapos ko lang din igawa ng review. Wala naman ako napansin dito na sunog, kaya iniisa-isa ko yung mga pyesa pag check yan. Tsaka papalagyan niya ng fuse, then ipapapix bias niya na lang tong ano, para sa DC offset at saka sa biasing, ipapapix niya na lang daw yan. Okay? Tapos yung isa daw parang may problema sa relay, papacheck niya na lang. Siguro baka nag-short na yung ano, isa-isahin natin yan. Yun ang mga gagawin. Saka napansin ko dito nung ni-review ko to kanina, parang may jumper na oh. Kaya chinat ko ngayon yung customer kung napagawa niya na to. Ayan. So kakalasin ko isa-isa per channel. Tapos itatanggalin ko yung ano, o check ko na lang yung bias niya. Then sa ko naman susukatin kung sakto. Yun lang, antayin ko muna yung reply ng customer. Update ko kayo mga boss kung ano mangyari dito. Mga boss, may gagawin tayo dito ano, since sabi ng may-ari kasi yung relay may problema daw. Isa-isahin ko kung saan dito yung ano. Madali lang mag-check kung ang relay ay shorted na. Kasi kadalasan sa mga ganitong relay, ito, yan, tsaka ito, ay nagsho-short po yan, nagdidikit yan sa loob. Kaya pag inon mo yung ano, pag inon nyo yung amplify nyo tapos kumalabog agad yung speaker, ibig sabihin may problema yan sa relay. So sa mga ganitong power amplifier talagang nangyari yan. Isa-isahin muna natin, sa taas muna tayo yan. Ilalagay natin yan dyan, channel A muna tayo. Tapos kadalasan naman ng channel, ay nahulog, ano ba yan? Ano ba yan? Sumabit yan. Dito muna sa taas. Either pass. Ay, ang kulit, nahulog. <laughs> Ano ba? Ba't kasi nahulog ka ng hulog? Magkadikit kasi yung wire yan. Yan. Okay, dito natin ilagay. Ayan. Ngayon, dito muna tayo mag-check sa pinaka speaker out niya. Ayan. Yan, sa pinaka out niya. Tingnan natin kung tama. So, tama naman, continuity. Ngayon, hanapin natin yung emitter dito. So, kadalasan ito, base, collector, emitter. Pag pumalo to sa tester, matic yan, shorted. So, ito hindi naman. Ano ba yung ilaw natin? Masilaw yan. So, hindi siya pumalo. Emitter to ha. Yung tinitest natin, emitter to speaker out. Yan. Wala naman. So, kabila naman. Check natin. So, matic yan. Ito na yon. Pero, checkin pa rin natin tester. Ayan, meron.
Pag ito in-inject ko sa emitter at pumalo, ito yung mga emitter naman niya kasi nagkabaliktad sila. Pumalo, matic shortage yung relay na yon. Okay? Check natin. Ayun mga boss, pumalo. So may tama yung relay na yon. Yun ang ano, suspect. <laughs> Baliktarin natin para sigurado. Ayan. Okay. Inject ulit tayo para ano, baka ano. So meron talaga, ayan oh. Ayan, meron talaga, ayan. So matic yan mga boss. May problema yung relay nito. So yun lang ang paraan. Hindi po yan naka-plug. Tinester lang natin ng continuity. Naka-resistance tayo. Hindi po naka-plug yung amplifier. Huwag nyong gagawin yan kapag baka mamaya may mga mag-DIY na hindi naunawaan. Huwag nyong gagawin yan na naka-plug yung amplifier. Delikado. So naka-off yung amplifier habang ginagawa natin yung test. Okay, ganun lang kadali mag-identify kapag may tama or nag-short, nagdikit na yung relay ng mga power amplifier nyo at madalas mangyari yan sa mga ganitong amplifier. Okay, update naman tayo sa susunod. So dito muna tayo magsisimula magkalas siguro. Then ipipix bias natin yan. Okay mga boss, so saksak muna natin tapos i-check natin kung may DC out kabilaan. Tapos mag-check tayo ng bias. So dito muna tayo sa ano, sa may shortage yung relay. Lagyan natin ng ano, naka-digital tayo ngayon. Yan. So nakasit tayo sa DC volts. Power on natin. Nako. Nako, may DC out to, ang taas. Kabila. May DC out yung kabila, yung may sibak. Yan. So mataas din yung DC offset nitong kabila oh, sa 4 point ano. So delikado, may DC out yung ano. Check natin muna yung sa taas kung may bias pa to. Wala na rin bias. So parehas may problema. Ang taas ng ano, yung nasa channel B, ang taas ng DC out nasa 80 plus volts. Tapos walang bias. Dito sa taas sinukat ko walang bias. Sa baba naman, kay matic yan, may problema na sa biasing yan kasi sobrang taas ng DC out niya. Ito nasa point ano lang eh. So pareho siya may ano, kaya lang point 400 din. Dapat below ano lang yan, mga nasa ano lang yan, dapat nasa tawag dito, nasa 0.20 lang ang biasing niya, 0.020 lang yung biasing niya dapat. Yung DC offset niya. Ito napakataas, parang may shorted na transistor. Mag-report muna ako sa may-ari. Okay, tuloy tayo mga boss. Ito yung relay na nakuha natin doon sa board. So ito yung naging problema niya, ito yung contactor niya. Eh, kita ba? Ano ba yan? Tapos meron tayo ditong bagong relay. So testerin muna natin.
Napapansin nyo yung pinaka-conductor niya ay may palo na. So ito yung bago. Yan. Wala pa. Siyempre, saka lang yan magkukunik kapag sinuplayan dito ng... Ay! Ano ba tong video natin? Hindi nakikita. Ayan. Saka lang yan magsi-switch on dito kapag may nilagay tayo na 12 volts. So try natin ha. Tingnan nyo ha. Meron tayo dito 12 volts. Ito. Saksak ko muna. Saan na ba yung saksakan nito? Naligpit ko na ba? Ito. 12 volts kasi yung relay. Ayan. So saka lang yan mag-on. Saka lang yan magkukunik kapag nasuplayan na. Try natin. Ilagay natin dito ha. Ayan. Ayan. Pansin nyo? Yan. Nakita nyo? Ay, hindi naman kita. Ano ba yan? Usog ko nga. Ano ba itong camera natin? Usog muna natin si analog. Yan. Okay. Ito yung bago ha. Lagay natin yung tester. Yan. Asan na ba yung tester natin? Ito. Ikaw lang, tester ko. Umilaw ba? Okay. Ayan. Connect. Yan. Ano ba yan? Hindi na makita. <laughs> Kanina pa ako dito ha. Yan. Gumalaw yung camera natin. Oh, alam na natin may mga viewers tayo na medyo mahina makapick up. So, may iba naman kasi nagets na agad nila. So, iba-iba naman level. Ayan. So, sinusuplayan ko siya. Ito kasi yung coil side niya. Pag tinestay nyo yan, may mapapalo, may maano kayo ng resistance na konti. So, naging sira lang ito lang. Then, dito naman, kinalas ko yung emitter resistor lahat ito. Para ma-check yung mga transistor na malalaki. Good naman. Wala naman ako nakitang shorted. Tapos, open natin yung digital natin. Sa digital tayo. Yung digital natin, sinukat ko itong mga bias, bias trimmer. Yan. Tingnan nyo. Ito isa, halos wala na reading. Oh. Wala na, open na. 102. Itong isa, may reading pa ba to? Halos wala na rin, oh. Isa natin. So, mega ohms na. So, ito ay 202. Ibig sabihin, may reading ka na 2K. Ito naman, dapat may reading ka na 1K. Since ano naman yan, ipipix na natin. Resistor na lang yan. So, unti-untiin lang natin yan pag ano. Ibabalik ko na muna itong mga ano, tsaka ikakabit na natin itong relay na bago. Itong sira, dito na to sa gilid.
Tapos ibalik natin doon sa heatsink para safe. Tsaka natin i-adjust kasi double-sided naman siya, pwede natin dito kalasin ano. Hanggang sa makuha natin yung saktong biasing na kailangan natin at saka yung DC offset. Ganun lang ang gagawin ko dyan. Ibalik ko muna. Okay mga boss, tuloy natin. Bali, ayan. Na-fix ko na yung bias, pero nakailang try muna ako hanggang sa makuha yung ano, kaya ang dami kong mga resistor dito na ano. Sinubok muna hanggang sa makuha yung saktong ano. Hindi na kasi ako naglagay ng trimmer tapos pipihitin. Bali ang ginawa ko, diretso na eh. So nakuha ko naman yung target ko na bias. So at saka yung DC output niya. Okay? So try na natin i-power on. Tsaka yung relay. Yung relay pala andito na rin. Okay na rin. So ilalagay lang na nakatutok yung camera. I-power on ko na siya. Mapapansin nyo naman iilaw na dito yung ano. So na lang. Okay na, naka-ready na. Power on. Ayan. Umilaw na yung ano. So tingnan nyo dito. Yung biasing muna, kahit isa lang yung sukatan natin kasi pare-pareho naman yan. Yan. 0.373. Ngayon, iangat naman natin. Ilalagay natin tong ano sa channel B kasi channel B to eh. Sa channel B. Yan. So 0.020. Sakto yung nilagay natin ano, napakababa na ng DC out niya. Halos wala ng 1 volt yan. 0.0 millivolts na po yan. Dito sa kabila, sa A, hindi pa natin nagagalaw yan. Tingnan natin, mataas pa rin dyan. Kakalibrate pa natin yan. So, tapos na dito. Maglalagay na lang ng fuse yan pagkatapos na lang. Then, dito naman, kakalasin ko yan. Tapos, ipipix na natin. Ganun lang ka, ano, simple. Dito na tayo sa kabila, sa channel A ata to. So, ito yung sinasabi ko na napansin ko na ano, may jumper na. Kaya tinanong ko yung may-ari kung may signs of repair na. Sabi niya hindi pa naman daw ito na gagawa. So ito, dito sa side na to, okay naman yung relay nito, hindi siya shorted. Ang gagawin siguro natin dito ay yung ano, ipipix natin yung kakalasin na natin to, tapos ipipix na natin. Katulad nung ginawa natin dun sa kabila. Wala naman tong ano, ibang problema. Siguro ganun na lang ang gagawin natin dito. Kalasin na lang natin lahat kasi hindi naman natin makakalas yan ng ganyan. Then saka natin i-ano. Picturean ko muna at ipakita ko sa may-ari. Okay na mga boss. Yung channel B. Yan. So ilipat naman natin sa channel A. Lipat ko tong jack. Yan, pati speaker. Okay.
Okay na mga boss. So ano naging problema nito? Kadalasan talaga yung pinaka main problem nito ay itong mga trimmer nila, madali talagang bumigay ito. Tapos yung relay nag-shorted na. Yun lang. So nung nailagay naman natin ng ano, ng na-fix naman natin yung biasing, ayan, dalawa oh, resistor. Okay naman, nagnormal na yung bias niya, 0.3 lang yung bias niya, no. So sukatin natin, pakita ko sa inyo yung biasing niya. Ay, baka ano. Ayan. 0.3. So okay na mga boss, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Ayos na siguro yan. I-chat ko na lang yung may-ari. Sabihin ko okay na. Pahabol pala, maglalagay pa pala ng ano dito. Maglalagay pa pala ng fuse, nakalimutan ko. So meron naman ako dito ano. Meron naman ako dito palang fuse holder, oh. So malaking fuse holder to. Gawan ko na lang ng paraan na may kabit yan. Dito na lang sa supply na, sa negative supply at saka sa positive supply. Ayan. So yan, mamaya update ko kayo. Hey mga boss, so ayan na. Naglagay tayo ng fuse, apat. So dalawa dito, negative positive supply, ganun din sa kabila. So okay na siya, tinisting ko na. Hindi lang natin pwedeng ano kasi naka-FM na pala tayo ngayon, baka maka-copyright. Ang mahalaga ayos na to. At i-chat ko na lang yung may-ari. Hanggang dito na lang mga boss, maraming salamat.